Sino kaya sa Team Kalingap ang nag-iisang crush ng ating pinakamamahal na Carla Tupular? Ang kwentong pag-uusapan natin ngayong araw ay patungkol sa nakaraang live ni Kalingap Rab na kung saan may isang supporter ng Team Kalingap ang nagtanong kung sino sa mga K-Boys ang crush ng ating idol na si Carla. Dahil doon may isang fan na nagsabi na baka si Kalingap Dan dahil alam naman natin na gwapo at makisig ang binata. Pero agad naman ito pinabulaanan ni Kalingap Rab na ayon sa kanya noong time na yun ay meron pang girlfriend si Kalingap Dan kaya malabo daw na siya ang crush ni Carla sa mga K-Boys. At hindi naman pwede si David dahil alam naman natin na parang kuya lang naman ang tingin ni Carla kay Kalingap David. At sa tingin ko po isa lang naman ang iniisip natin na crush ng ating idol na si Carla sa Team Kalingap ay walang iba kundi ang kanyang katambalan na walang iba kundi si Kuya Jomar. Dahil kitang-kita naman natin sa kilos ng dalaga na meron naman talaga itong pagtingin kay Kuya Jomar. Kaya lang pinipigilan lamang nito ang kanyang nararamdaman sa kadahilanan na kailangan niya muna magtapos ng kanyang pag-aaral para sa ganun ay matulungan niya ang kanyang pamilya dahil alam naman natin na ito talaga ang priority ng dalaga. Kaya kung kaya talaga ni Kuya Jomar na maghintay ay paniguradong magiging sila talaga ni Carla sa future. O mga Kalingap, sang-ayon ba kayo sa sinabi ko na si Kuya Jomar naman talaga ang crush ni Carla sa Team Kalingap? Please comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.